Ayan, ang galing.
Dali, galingan mo.
Ang galing, galing. Galingan mo, Lester. Galingan mo.
Go, go, go!
Unggoy.
May unggoy, may unggoy, umaakyat sa bubong.
Unggoy. Ayan, malapit na po siya sa taas.
Ala!
Dahan-dahan.
Uy! Ala!
Tapos pabigat.
Alwa daw!
Lester, kaway po, kaway.
Kaway! Lester! Lester! Kaway!
Animal. <laughs> Kumaway talaga.
Akyat bahay yan! Next, next!
Akit sa higang. Oh, next, next! Next!
Huwag sana mapuno. Huwag sana mapuno. Ninenervyos!
Di na mala bumaban.
Hmm. Eh, paano aakyat dyan si Lester ay?
Lester, dahan-dahan.
Madilim. Dahan. Huwag muna tayong umuwi. Maglaro muna tayo. Wala kaming po. Ito na daw na sa hagdan nga eh.
Ang galing-galing naman ng monkey natin.
Bakit?
Joke.
Madilim eh.
Oo, madilim.
Madilim.
Madilim talaga.
Doon pa kaya mag...
Napaka-concern naman ng isa doon, ng mga yun, mga yun, ng concern. Ah, sige.
Hindi mataas.
Lester, wag! Lester!
Mataas. Ay, yan.
Mm.
Kaya mo yan. Kaya mo yan. <laughs> Kaya mo yan.
Hawakan mo, ikaw na mag-video.
I-post muna natin. Wala.
Mga magaganda po kayo.
Yes.
<laughs> Ikaw isa ka pa, gusto mo naman sabihin gwapo. Sige nga.
Oh, sige na.
Sige na, sige na, post na.
Harap, harap. Ikaw lang mo.
Oh, sige na, sige na.
<laughs> Oh! Oh!
Hindi kita, yaday tabasi. Ayan, ayan. Ikaw na, ang ganda natin dalawa. Tingin nga, ala, ala, ala.
Mga walang hiya kayo. Ayan na po, ayan na po, mga kaibigan.
Mga kaibigan, mapapakamatay po siya.
Ayan na po, ayan na po, ayan na po. Magpapakamatay na po ang best friend niya. Yan na po. Yan. <laughs> Ito po si, ito po si Karen Cariaga.
News, news update, news po to.
Yan na po, yan na po yung magkaibigan ng dahil sa candy.
Nang dahil sa bola, sa bola.
Candy. Nang dahil sa candy, mga kaibigan. Yan na po.
Reporter, reporter.
Reporter ito po si Karen Cariaga. <laughs>
Ang tanga-tanga ng reporter natin.
Hindi, wag dyan kaya. Yan na.
Ala yung dalawa.
Wala na kaya aakyat Actually, mag mag-amay ang dalawang yan dahil sa candy.
Ah! Namamatay na! Mag-ama?
Candy lang po ang dahilan.
Go, Kuya Paul!
Kaya mo yan.
Kaya mo yan!
Yan, yan, yan.
Woohoo!
Yan na po.
Contest!
Yan.
Contest! Kuya Paul!
Yan na po.
Mister Post! Post!
Kinam! Yes, I five, four, five, six,
One.
Yan, yan ako po nakahawak.
Kaibigan, bababa ng mag-ama.
Matutunghayan po natin ang pagbaba ng dalawang ang makapagdamdaming makapag makabuluhang.
Umalis ka dyan, visit ka. <laughs> Ganun daw, visit.
Yan, post, post na naman.
<laughs> Post, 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 post. Yak!
Yan! Yan po!
Gusto, gusto mo naman!
Post!
Post! Kuya Paul, post.
Yan! Yan po ang ama na
Ay, aguray ka, Kuya Paul, aguray. Madingan ako, sige. Ikom. Iabot mo.
natauhan. Yan na po.
Nagano si tsura ni Kuya Paul niyo.
Yan! Yan na. Yan! Yung ubos. Yan! Yan na po! Yan. Ay, walang yaka yung susi pumunta muna.
Pangit yung ano. Parang Friday na ngayon.
Tumatakbo na itagdan niya, nanipol si bumaba.
Uy, tama na, buyaan na natin.
Aguray ka.
Buyaan na natin.
Malapit na. Siya pa.
Ang yung goy. Ang dalawang magka, mag-ama.
Mga walang hiya.
Talon ka na lang, Lester, talon!
Hoy! Baba ka na,
Sige na, i-play mo na. Tapos na yan. Go.
Ala! Ba't ganyan ka? Ba't ganyan yung
Go.
Okay, go.